Hello everyone! For today's na lulutuin natin is ginisang munggo. Meron tayong bawang, sibuyas, meron din tayong tirang isda, tokwa, at munggo. So ayun na, nilinis ko muna yung munggo. Hinugasan ko siya ng mabuti. Pagkahugas ko, ayan, sinalang ko na siya. Tapos, igigisa ko na yung sibuyas at bawang para ilalagay ko na lang mamaya pag naluto na ang munggo. Ayan na, ginisa ko na ang bawang at sibuyas. Tapos yan, hinalo-halo ko lang ng maluto. Tapos sinunod ko na yung leftover na isda. Yan, at iginisa-gisa ko muna yan hanggang sa medyo matoast. For the halo na ang person. Sunod ko namang inilagay ang ating tokwa. Leftover din yan for the go. Tapos, nilagay ko na ang ating magpapasarap sa ating ginisang munggo. Syempre, ano pa ba yon? Ang Magic Sarap for the go. Tapos, ayan, minix-mix ko lang yan hanggang sa matoasted na yan. Ayan nga pala yung pinapakulo kong munggo. Sobrang tagal. After 1 month, ayan, luto na ang ating munggo. Di ko na sa inyo napakita kung paano ko nilagay. Yun lang. Bye-bye!